Po tayo ng Lifan 110 na CDI. Tapos magpapalit tayo ng socket. Pero bago natin gawin yun, ano muna yung dapat natin gawin para masabi natin na pwede tayo mag-battery operated dito? Ano yung muna i-check natin? Okay? So unang i-check natin if goods ba yung mga idol, no, magandang hapon po sa inyong lahat. So ito po yung makina na ginawan po natin ng part 1 at saka part 2 na video na step by step natin binaklas tsaka inayos, no? So ang nangyari, kaya hindi ko na post agad yung next part, nag-corrupt po kasi yung memory card na gamit natin. Trinay ko siyang ma-recover pero hindi ko na na-recover po yung video kung paano natin to binuo. Well, madali lang naman to buuin mga idol, no? Nagpalit lang po tayo dito ng valve seal, top overhaul, nilinis natin yung valvula, palit valve seal. Tapos yung piston ring nito, napansin nyo, kumapit, ibinabad lang po natin, no, sa awa ng Diyos kumalas, at yung bore niya maganda pa naman, no, na nalinis po natin. So ayan, so ang sunod na gagawin natin dito ay linis karburador, at yan po yung gagawa natin ng video mamaya. Pero bago yon, dito muna tayo sa wiring problem ng ating idol, no. Ayan, walang kuryente, naka <clears throat> primary type pa po siya. Ito po yung kanyang CDI. Ayan, no, primary type. Meron po siyang black na may guhit na red, no. Ayan. Tingnan nyo po yung lakas ng kuryente na lumalabas. So sana makita nyo siya, no? Ayan na, sisipain natin. Pinatay ko yung light para mas makita nyo. Sorry. Ang wala nga, no? So wala, oh. So hindi na makita sa ating camera pero may nakikita akong gahibla na lumalabas na kuryente. Okay? So ano yung unang check mo pag ganon na walang kuryente, no? So unang gagawin mo dyan, dito po sa part ng kanyang CDI, makikita mo itong black na may guhit na white, no? Ito po yung kanyang kill switch, no? Baka kasi may problema doon sa ignition switch. Ayan, kaya binunot natin dito sa kill switch. Tinanggal ko na po yung tangke para mas may paliwanag natin na maayos kasi magulo po yung kanyang wire. Tingnan nyo naman, no? Grabe yung gulo ng wire, mas magulo pa kaysa sa relasyon nyo ng jowa mo. Aray ko. Yan, no? Alright. So ang gagawin natin dito, i-release natin to, tapos sisipain natin ulit kung maglalabas ng kuryente na. Wala pa rin talaga, mayroon maliit.
So wala pa rin talaga lumalabas na kuryente. Dito tayo sa taas. So detest muna natin. Baka kasi ano sabihin nyo na hindi ko man lang tinesting, nagdiretso baklas agad, di ba? Mahirap pag walang taga-camera. Yan. So wala, wala talaga. Yung nakikita ko, mahinang mahina masyado. Alright, so walang kuryente. So ang solusyon na ginagawa natin kagad dyan ay battery operated. Palit tayo ng CDI na 4-pin, no, na wiring function, no? Gagamit po tayo ng Lifan 110 na CDI. Tapos magpapalit tayo ng socket. Pero bago natin gawin yun, ano muna yung dapat natin gawin para masabi natin na pwede tayo mag-battery operated dito? Ano yung muna i-check natin? Okay? So unang i-check natin if goods ba yung supply na positive dito sa kulay red ng stator, no? At sa positive na pumapasok papunta sa battery. Check natin yung mga linya na yan kung goods ba yung linya, kung may pumapasok bang positive, no? Tapos yung kulay red dito sa harapan, ito yun, no? Check natin pag kini-kickstart natin kung may pumapasok na positive dito, no? Kasi kung wala, ay may problema din yung regulator o di kaya sa stator. So yun muna yung gagawin natin, hindi tayo basta-bastang mag 4-pin kagad kasi nakita natin na mahina po yung kuryente dahil naka-primary type, 4-pin kagad natin. Hindi, no? Check muna natin yung pagmumula ng source ng gagawin natin conversion. Okay? So ito po ang kulay red, check natin gamit ang test light. Tapos i-kickstart. Alright, so gamit yung ating test light, pasensya na, wala tayong katulong ngayon mag-video. Yung test natin yung kulay red. So na medyo malikot yung video natin ha, mga idol. Yung kulay red na galing dito ng stator. Pwede tayo mag-test dito. O di kaya dito mismo sa bahaging ito. Okay, so dito na lang tayo sa malapit kasi wala tayong tagahawak. Okay. So, yung kulay red dito, tutusukin natin yan. Tapos, i-kickstart natin. Dapat umilaw ha. Yun, umilaw. Nakita nyo ba umilaw? So, goods. Isang palatandaan na yung gagawin natin pagko-convert ay maganda. Next na gagawin natin dito naman sa harapan. Okay? So, dito sa harapan, makikita natin yung papunta sa susi. No, mga idol, yung kulay red at saka yung kulay black. Ito. No, ito yung gagawin nating ignition switch.
Yan, puputulin natin. Tapos, ito. Tapos yung wire niya dyan mamaya, tatanggalin na natin mga hindi dapat magulo yan, eh, baka masunog pa. Papalabasin muna natin yung kuryente. Okay. Ayan. Yung black at saka yung red. Itong red, ito yung galing ng papunta dito, no? Galing ng regulator, papunta doon sa harapan, tsaka regulator papunta dito sa battery. Okay. Check muna natin kung may kuryente dito sa taas. I-kickstart natin, syempre. Ayan, o. Gaganyanin natin. Ganyan, tapos ki-kickstart. So, ayan, ayan po yung red. Ayan, o, yung red hawak ko, tsaka yung black na dinugtong natin. Ki-kickstart natin pag may kuryente. Yun, meron. Yun, umilaw. Okay. Para ma-check natin naman, kasi may kuryente na sa taas, dapat may kuryente rin dito papunta sa likod. No? Papunta dito po sa socket po ng flasher relay. O di kaya sa switch na papunta ng foot brake nyo, ay makikita kayo dyan solid black. O di kaya pag binaklas natin yung wire na yan, may solid black dyan. Okay? So, hanapin muna natin yung solid black. Solid black, yun po yung ating accessories wire. Kaya mukhang wala dito si black. Baklas tayo. Kasi gagamit po tayo ng accessories wire dyan mamaya. Black accessories. Ayun. Ito na. Nakita ko na. So, ito po yung kulay black na papunta ng ating flasher relay. Dito pala yung flasher, oh. Yun. Nasa ilalim yung kanyang flasher. Tabi lang muna natin yan. Okay. Dito po sa flasher relay, makikita nyo, ito yung socket ng flasher relay. Meron po dyan solid black. Tutusukin natin. Then, magki-kickstart po tayo. Yun, umilaw. Okay, so, mayroon na pong positive na pumasok papunta po dito sa harness sa likuran. Okay? So, ang gagawin natin, goods na, no? Magko-convert po tayo ng 4-pin na CDI gamit po yung panglipan 110. Okay? So, kukuha po tayo ng socket at puputulin natin yung lumang socket ng CDI. So, ayan. So, ito po yung kinuha nating socket. Ayan. Okay, hindi po siya bago pero magandang klase kasi makakapal yung kanyang wire. Okay. So, ang gagawin natin dito ay puputulin natin yung kanyang lumang socket, no? Ayan, putulin natin yan.
So, siguro naman alam nyo na mag-convert ng ganitong klaseng wiring function kasi marami na naman tayong ginawang ganito, no? Pero ipapakita ko pa rin para mas maganda. Yung solid green at saka yung green na may guhit na white, mga idol. Pasensya na talaga sa pagkaka-video natin kasi wala tayong taga-video ngayon. Yan, yung green at saka yung solid green pagsasamahin natin. Okay. Saan yung sakit? Sakit, nasaan ka na? Try ko. Ayun. So, dito naman sa bahagi ng sakit, makikita natin, pag ganito yan ha. Yan, paghiwalay-walay natin. Okay. Ito yung bahagi ng socket natin. Dito ay kakabit natin yung accessories wire, yung solid black na tinester natin kanina papunta dito sa likod ng harness. Tapos dito sa bahaging ito, kasi Lifan 110 yung gamit natin, dito tayo maglalagay ng negative. Kung positive, kung pang Wave 125 naman yung gamit mong CDI, dito naman sa kabila yung negative. Tapos dito yung positive. Dahil Lifan 110 yung gagamitin natin o pang Rusi na CDI, dito po tayo sa kabila maglalagay ng negative. Okay? Salpak na natin. So marami naman tayong ginawang ganitong klaseng video mga idol. Panoorin nyo na lang po yung color coding at wiring function ng bawat isa. Alright. Okay. So next po natin itong black ay blue na may guhit na white, which is yung ating pulser. Pulser, pulser mga idol. Ay, oh ay, sana nakikita, no? Yun. So saan nilalagay yung pulser? Dito sa taas ng negative. Ito. Tape natin yan kagad para hindi magulo. Kaya sa usapang pag tape, kahit ano naman diskarte nyo sa pagdudugtong ng wire, nasa inyo na yon, diskarte nyo yun. Siguraduhin nyo lang nakabalot ng tape para hindi magka-problema. Okay? So next naman, dito sa kabilang to, dito sa bahaging ito, ayan, dito naglalagay tayo ng papunta sa ignition coil, no? Which is ito pong black na may guhit na yellow, ignition coil yan. Papunta yan dito sa taas, oh. Papunta yan dyan. So dito naman natin siya ikakabit. Ayan, dyan naman natin siya ikakabit sa tabi ng kulay yellow, ay code ng pulser sa taas. Kabit na natin.
Ayan, alright, nakabit na. So, next na gagawin natin, yung pinakahuling part, yung positive, no, yung source, yung supply na magsusupply po ng accessories wire sa ating CDI. Which is, dito po sa primary type, mayroon po dyang black na may guhit na red. Ito po yung primary connection na galing dito ng stator. So, ang gagawin natin, hindi natin yan puputulin, gagamitin natin yan para maganda po yung ating wiring harness, no, parang wala lang nangyari, no? Yan, so, paano ba sinabi ko parang walang nangyari? Mamaya ipapakita ko. Ayan. Idugtong ko muna ha. Inuulit ko yung black na may guhit na red, ginamit ko siya. Panoorin nyo kasi baka magkamali kayo dito, no? Masalpak nyo kagad ng CDI, sabihin nyo okay na, nakabit na lahat, hindi pa po, no? Mayroon pa pong dapat ilagay dyan. So itong isa, pang kill switch natin, hindi na natin siyang gagamitin. Ibalot lang muna natin. Ayan, take note mga idol ha, hindi pa po ito tapos ha. Huwag nyo munang isasalpak yung CDI kasi magkakaproblema ka. Ayan, pinakita ko lang po muna kung ano yung ginawa kong pag-coding at saka pag-wiring. Ayan, no? Sinasabi ko, parang wala lang nangyari sa harness, walang cut-cut, no? Ayan, walang putol-putol sa harness, no? Ayan, parang goods lang, parang original lang. Okay. So, dito na po tayo papasok sa sinasabi ko, huwag nyo munang idugtong. Kung napapansin nyo dito sa <clears throat> ating primary, no? Mayroon po dyang black na may guhit na red, which is ito po yung dinugtong natin kanina dito sa ating CDI. Puputulin natin yan ha. Take note, puputulin natin. Huwag niyong kalimutan na hindi putulin. Baka isalpak nyo kaagad yung CDI ay patay. Kasi baka sundan nyo yung ginagawa ko sa video, tapos hindi nyo pinutol sa bahaging ito, ay goodbye. Goodbye yung bago mong CDI. Sira agad yan. Okay, so itong isa, ayan. Ito na po yun, no? Yung black na may guhit na red na ikinonek natin dito sa bahaging ito na magiging supply ng accessories, no? Para hindi na tayo magbaklas ng wire, okay? So, ikakabit natin to sa solid black o sa accessories wire.
<clears throat> Dito ito sa bahaging ito ng kulay black, oh. Kaya tinester natin yan kanina. Diyan natin ikakabit itong black na may guhit na red. Kabit muna natin. Ayan, so nai-connect na po natin yung black na may guhit na red dito sa solid black, which is sa ating accessories wire. So magkakaroon na po ng positive yung socket na ginawa natin dito. Okay? So tape ko lang to, tapos pwede na natin yan salpakan ng CDI na 4-pin. Okay, so tape ko to. Mahalagang i-tape natin yan kasi positive yan. So ayan, salpak na natin. Sakto-sakto lang ni ka. Hindi anay, banyak eh. Itap-tap.
Taga-ayad pa gud.
Ayaw anay. Ito na sa salpaks. Ahay, ahay. Yun, salpaks na. Check ta kung may kuryente na. Pero, ano? Pumipitik na. Yun oh, mapitik-pitikan. Anay, anay, anay. Yo, meron na oh. Yun oh, lakas-lakas. Okay. Meron na.
Kasing lakas pati ikaw.
Isalpak mo nga dyan sa kuryente. Ayaw. Yun oh. Alright na. Patay na, patay. Patay la anay. Patay ba? Echok. Yun. So, pinapatay ko muna kasi may mga nakakalat pang wire dito. Ayan. Kasi pag meron lang pong positive na dumikit sa negative, ay mamamatay po yan, no? Mawawalan ng kuryente. Kaya tatanggalin. Waray man ini suga, no?
Waray.
Waray ini sugad la. Umandar la. Okay. So, okay na tayo dito. So, sana nasundan nyo yung ginawa natin sa video na ito.